Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy. Una po sa lahat, Happy New Year po sa ating lahat. Happy New Year 2025. So, ito po yung ipapacham ko today. Meron po akong 1.2 kilogram na pork belly. Ayan po. So, cube lang po, no? Yung pagka-slice, maliliit. Ito po. Yan po. Tapos, meron tayong chopped garlic, chili bean sauce. Ayan. So, since meron ako nito, kaya nag-isip nga din ako kung ano yung mga recipe na pwede kong paggamitan. Tapos, sesame oil, Kikkoman soy sauce, oyster sauce, Chinese rice wine, and then yung ating dark soy sauce. So, ngayon po mga lovely people, kung hindi po available sa tahanan ninyo itong mga ingredients natin, ay bahala na rin po kayong magpacham-pacham kung ano pong pwede nyong gamitin para sa recipe na ito, okay? Kailangan din po pala natin ng mantika. Procedure po tayo. Napakadali lang po nito, ha. Talaga ano, bilis lang lutuin ito. Bawang. Ating chili bean sauce. Yan. Bango na. Lagyan na natin yung ating pork belly. Kikkoman soy sauce. Yan. Tansya-tansya lang kasi malasa na rin yung ating chili bean. And then, yung ating dark soy sauce para maganda yung kulay. Yan. Oyster sauce. Okay. Ating Chinese rice wine. Pwede rin po dry sherry or white wine. Tapos, mekos-mekos lang. Huwag muna nating lagyan ng tubig. Mamaya na kapag ka nakapagtubig na yung karne, tapos na sip-sip niya na, ayun, doon pa lang tayo mag-a-add ng tubig. So, ngayon, takpan muna natin. Ayan po. Ayan, nagsabaw na po siya.
Ngayon, pwede na ito lagyan ng tubig. Kasi, ayan o, konti na lang talaga. Hanggang sa lumambot siya. Since maganda itong pork belly na ito, mabilis lang ito palambutin. Yan po. Yan mga lovely people, check natin. Oh, okay na ba sila? Okay, sakto lang. Tapos, tingin nyo. Malambot na rin. Na rin, na rin. So, pwede na nating patayin. Yan. Natin ng sesame oil. Ito yung pinakapanghuli. Yan po. So, parang ano talaga siya, yung Chinese na recipe, ano. Tapos, mekos-mekos. Yan po. So, it's ready na. Masarap talaga dito yung malambot na malambot siya. Garnish ko lang kasi may natira pa akong sibuyas dahon. Yan po. So, tira ko to nung ano, nung may order nung December 31. Diba? Ang cute. O, diba? Curly-curly lang siya. O, ayan. Pak! Ready. Ready na ang ating braised pork belly with chili bean sauce. Ang haba, o, diba? Hello mga lovely people! Happy New Year! Happy New Year! Daw. Because today is 2nd of January 2025. So, this is my first today's video. <laughs> Kain po tayo! So, ito po yung ating braised pork. Tapos, syempre, pagka ganyan may karne na walang sahog na gulay, as much as possible, gusto namin na mayroon talagang kasamang gulay. Ayan. So, ito po yung ating pork. Kamayin ko. Sana hindi masyadong maanghang. Tikman ko pa.
Sarap. Matakaw sa kanin. Hindi ko pa sinasawsaw. Kinakain ko ng ganito. So, hindi po siya yung manamis-namis kasi wala naman po tayong, yung nilagay ko lang na medyo matamis na condiment ay yung oyster sauce. Maliban doon, wala na, hindi tayo naglagay ng sugar. So, yung lasa niya po, ayun nga gaya ng sabi ko, mala Chinese recipe talaga siya po mga lovely people. So, ngayon, kung gusto nyo talagang gayahin lahat-lahat, bilhin nyo yung mga ingredients. Tapos kung naka-follow naman kayo sa akin, magagamit at magagamit nyo rin yung mga ingredients na yun. Kung hindi naman, kung hindi na nyo naman feel na bilhin yung mga ingredients na yun, gawin nyo na lang po, mag-invento din kayo, pacham-pacham din kayo, mag-experiment din kayo. So, paano po mga lovely people, hindi ko po tatagalan, tatapusin ko lang po itong lunch namin. And once again, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng naka-follow, lahat po ng nag-subscribe, lahat ng mga nag-engage po sa aking mga posts, sa aking mga content sa year 2024. So sana po ay madagdagan pa tayo ngayong year 2025 mga lovely people. At kung meron po kayong mga katanungan dyan, suggestions, sulat nyo lang po sa ating comment section. So paano po, ingat po kayo palagi. God bless, keep safe, enjoy cooking. Ciao, ciao! Hanggang sa susunod pala dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Ciao!